Guys, sa aking channel Vinz Plant T V. So andito tayo ngayon sa taniman ng aking mga grapes guys. So kung mapapansin nyo guys, ah, merong mga bubong kasi laging uma-, umuulan dito pag gabi. Kaya nilagyan ko ng bubong guys. So ngayon guys, ah, mag-apply ako ng cow manure o tae ng baka. Yung cow manure ko guys, ito po ay decompose na. Yan. So i-apply ko siya dito sa ating mga tanim na grapes para prepare po tayo sa papalapit na pruning. So naglagay ako dito ng mga bato guys kasi laging umuulan dito. Pag malakas baka maano din yung mga cow manure natin. So ito yung mga decompose na cow manure guys. Ah, maganda ito sa tanim na grapes. Kailangan din ito ng tanim na grapes guys. Kasi kailangan din nating, ah, makontrol yung acidity ng ating lupa. Hindi lang puro synthetic guys. Kailangan din ng mga organic materials. Yan. So ang training sa grapes na ito guys, ito po ay naka-vertical shoot positioning system or naka-B S P. Yan. So ang rootstock na to, ito po ay Catawbas, tapos dinugtungan ko ng Everest variety. Everest variety guys, yung matamis na ball grapes. Yan po yung dinugtong ko sa punong ito. Dito naman guys, yan. So ang rootstock nito, ito po ay Brazilian hybrid. Tapos nag-side graft ako dito. So Everest din ito, kung sayon. Malaga sa kanila ito. Cow manure guys. Yan. Tapos dito guys, So, lalagyan din natin itong tanim na to. Pero ito guys, itong variety nito, ito po ay pang rootstock. Ito po yung tinatawag na Cover five B B na galing Ukraine po ito. Itong puno na to. Ayan. Ito po yung mga tanim nating grapes guys. Ayan. Ah. So lahat ito guys, nakabubong siya. Ayan. At ito ay naka B S P din. Itong mga puno dito. Tapos itong rootstock na to, ito po ay Catawba. Tapos nagdugtong ako ng Messina variety na table grapes guys. Yan. Kailangan. So itong punong ito, grafted din ito. Yung rootstock nito Catawba din. Tapos dinugtungan ko ng Everest variety. Ayan. Medyo busy po yung kalsada sa katabi guys. Maraming dumadaan. So ito guys, variety nito. Ito po ay wine grapes. So, naka B S P din siya. Ayan. So lahat ito ay lagyan ng mga cow manure. Maganda sa kanila ito guys, itong cow manure na decompose na. Ayan. Paki-like lang and share sa aking video guys. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at isama mo na rin pindutin yung bell button para ma-update kita sa mga bago kong upload.